Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong mga nadiskubre ang mga eksperto sa kailaliman ng ating karagatan na sabay-sabay gumulat, nagpamangha at nagbigay takot sa kanilang lahat? Kaya mula sa napakaraming bote ng alak sa ilalim ng dagat hanggang sa hardin ng mga hayop, ay pag-usapan natin ang 10 nakakagulat na nadiskubre sa ilalim ng karagatan. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, Daan-daang bote ng alak. Sa dinami-dami ng posibleng madiskubre sa ilalim ng ating karagatan ay sigurado ako na ang daan-daang bote ng bubbly wine na ito ang isa sa pinaka hindi inaasahan sa lahat, kung kaya't laking gulat na lamang ng madaming mga tao nang madiskubre sa kailaliman ng dagat sa bansang Finland noong 2010 ang halos 170 mga bote ng bubbly wine na puno at may laman pa, kung saan dahil sa ang mga wine ay mas lalong sumasarap pag mas matagal silang nakaimbak ay talaga namang nagustuhan ng mga nakadiskubre ang lasa nito matapos nila itong buksan at inumin. Ngunit ang pinaka pinagtataka nila ay kung saan nanggaling ang mga alak at paano sila hindi pa nasisira kahit nalagpas isang siglo na raw silang nasa ilalim ng tubig. Ito ay ayon sa investigasyon ng mga eksperto. Number 9, Ginto sa lumubog na barko. Hindi natin maitatanggi na ang isa sa pinaka inaasam na madiskubre ng kahit na sino sa atin ay ang mga ginto na talaga namang mayroong malaking halaga kung maibebenta. Kaya naman labis na lamang ang tuwa ng mga ekspertong nakatuklas sa lumubog na barkong ito na kilala sa tawag na Spanish Galleon sa bansang Espanya, kung saan may nadiskubring mga ginto sa loob ng sasakyan na umaabot sa tumataginting na 17 milyong dolyar sa kasalukuyan. Kung kaya't hindi nakatakataka kung bakit grabe na lamang ang pagkamangha ng mga eksperto matapos ang pagkakatuklas dito. Taong 2015 pa naganap ang pagkadiskubre sa mga ginto sa barko. Ngunit hanggang sa ngayon ay may nagaganap pa ding mga investigasyon at paggagalugad sa lugar sa pagbabaka sakaling may madiskubre pa ditong kayamanan. Number 8, pinakamatandang lumubog na barko sa mundo. Sa Black Sea na matatagpuan sa karagatang Atlantiko ay may nadiskubring bagay na talaga namang gumulat sa mga eksperto dahil sa may natuklasan silang barko dito na matapos imbestigahan ay sinasabing nanggaling pa noong humigit kumulang 2,400 taon na ang nakararaan, kung kaya't sinasabi na isa ito sa pinakamatandang lumubog na barko sa ating kasaysayan. Ang nakakagulat pa sa kanilang natuklasan ay ang pagiging buo pa din ng istruktura ng sasakyan na tila ba kamakailan lamang ito lumubog, kung kaya't kahit na hindi ang barkong ito ang pinakamatandang lumubog na barko sa mundo, ay siya naman ang pinakamatanda sa lahat na nananatiling buo pa din hanggang sa kasalukuyang panahon. Number 7, Sahig sa ilalim ng dagat.
Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na may nadiskubre ang mga eksperto sa kailaliman ng ating karagatan na tila ba patunay umano na may ipinatayong syudad dito? Sa sahig ng karagatang Pasipiko malapit sa Hawaii ay may natuklasan ng mga eksperto na talaga namang nakakagulat makita para sa marami sa atin. Sa kadahilan ng tila ba mayroong sahig o daanan sa ilalim nito na para bang ginawa talaga ng mga tao. Madaming nag-akala na ito na raw ang daanan papunta sa nawawalang syudad ng Atlantis. Ngunit ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay ang mga sahig at bitak ng lupa ay gawa lamang ng volcanic activity sa lugar na naging dahilan para makuha niya ang kanyang kakaibang itsura na tila ba isang kalsada o sinementong daanan. Number 6, 16 na katawan. Hindi na bago sa ating kaalaman na sa paglipas ng mga taon ay mas dumadami ang mga taong nagkakaroon ng interes sa pag-iimbestiga at paggagalugad ng mga lugar sa ilalim ng tubig. Pero alam mo ba na ang gawain na ito ay madalas nagiging daan para masagutan ang mga misteryo ng nakaraan? Noong 2018 kasi may isang YouTuber na gumawa ng proyekto patungkol sa paglilinis ng mga ilog at lawa malapit sa kanyang tirahan, kung saan ang mga lumubog na sasakyan at iba pang mga bagay ay kanyang kinukuha at inaalis dito. Ngunit, labis na lamang ang kanyang gulat nang ang iba sa mga kotse ay naglalaman pa ng mga pasahero na idineklarang nawawala noon. 16 na nawawalang bangkay ang natagpuang muli dahil sa proyektong ito, kung kaya't nabigyang linaw na din ang mga kaso patungkol sa mga nalunod na biktima at nabigyan din ng payapang loob ang kanilang mga kapamilya na ngayon na lamang nalaman kung ano ang nangyari sa mga mahal nila sa buhay. Number 5, submarine mula noong unang digmaang pandaigdig. Ang isa sa pinaka hindi makakalimutang pangyayari sa ating kasaysayan ay ang unang digmaang pandaigdig na nangyari isang siglo na ang nakararaan. Pero alam mo ba na ang mga makaluma at makasaysayang mga armas na ginamit sa labanan na ito ay maaari nating madiskubre sa kailaliman ng ating karagatan? May nadiskubre kasi ang mga otoridad sa ilalim ng dagat sa bansang Belgium na isang submarine na ginamit daw noon ng bansang Germany, kung saan laking gulat na lamang ng mga eksperto nang matuklasan nila na halos hindi naapektuhan ang katawan ng sasakyan kahit na nalaman nila ayon sa kanilang investigasyon na nabombahan ito sa digmaan. 23 bangkay ang nadiskubre din matapos imbestigahan ng submarine na pinaniniwalaan ng mga eksperto na labi ng mga sundalo ng bansang Germany, kaya't minabuti na lamang nilang ibalik ito sa bansa upang mabigyan ng maayos na libingan. Number 4, Nakamamanghang Coral Reefs.
Sa bansang French Polynesia ay may nadiskubre ang mga eksperto sa kailaliman ng karagatan ng isla ng Tahiti na talaga namang gumulat at nagpamangha sa kanila. Sa kadahilanang natuklasan nila dito ang isang napakalawak at napakagandang coral reefs na talaga namang buong buo at hindi pa naaapektuhan ng polusyon. Buwan ng Enero taong kasalukuyan lamang nadiskubre ang coral reefs na ito na talaga namang ipinagtaka ng maraming mga tao kung bakit ngayon lamang nakita ang lugar. Ngunit kahit na hindi maintindihan ng maraming mga tao kung bakit ngayon lamang namataan ang nakamamanghang lugar na ito, ay hindi maitatanggi na sadyang natural pa din ang kanyang ganda, dulot na hindi pa siya napapakialaman ng mga tao, kung kaya't parehong natuwa at nalungkot ang mga residente ng lugar. Dahil sa pagkatuklas ng coral reef na ito ay naging dahilan din para mapunta ng lugar ng mga turista na siguradong sisira naman sa kanyang angking ganda. Number 3, Nakaupong Kalansay. Ang isa sa pinaka nakakatakot at nakababahalang natuklasan sa kailaliman ng tubig ay ang dalawang kalansay nito sa ilog ng Colorado sa bansang Amerika na talaga namang gumulat sa mga nakatuklas sa kanila, kung kaya't agad tumawag ng otoridad ang mga ito upang maimbestigahan ang mga kalansay. Ang mga bangkay na nadiskubre ay nakaupo sa upuan na tila ba kumakain o naghihintay lamang, na talaga namang ikinalito ng madaming mga tao. Pero matapos ang investigasyon ng mga otoridad ay napag-alaman na biro lamang ang dalawang kalansay na ito at sila ay peke lamang na inilagay ng mga residente ng lugar. Hindi man totoo ang nakakatakot ng mga bangkay sa ilalim ng ilog, ay hindi pa din maitatanggi na ang takot at pangamba na nararamdaman ng nakatuklas dito ay tunay at totoo. Number 2, Megamouth Shark. Ang isa sa pinakabihira lamang madiskubring uri ng pating sa ating karagatan ay ang Megamouth Shark na naninirahan lamang sa piling mga dagat sa daigdig, kung saan kabilang sa mga lugar na ito ay ang karagatan malapit sa bansang Pilipinas, Japan at Taiwan, kung saan kahit na noon pang 1976 sila unang nadiskubre, ay humigit kumulang 100 Megamouth Shark pa lamang ang nadidiskubre sa kasaysayan ng ating mundo. Kung kaya't ang pagkahuli dito sa bansang Japan ay talaga namang gumulat kahit pa sa mga eksperto. Ang bawat nakikita at nahuhuling Megamouth Shark ay talaga namang gumugulat sa mga tao dahil sa bilang lamang ang nakakakilala sa pating na ito, kung saan hindi nila alam na ang kanila na palang nabingwit ay ang pating na kahit na hindi kaaya-aya ang itsura ay isa pa din sa pinakapambihira. Number 1, Hardin ng Igat.
Sa kailaliman ng ating karagatan ay mayroong nadiskubre ang mga eksperto na tila ba isang hardin kung saan kaysa mga halaman ang tumutubo ay mga hayop ang iyong makikita. At ito ay ang tinatawag na eel garden kung saan makikita na ang mga igat ay para bang mga halaman na tumutubo mula sa mga butas sa sahig ng karagatan kung saan sila nagtatago. Ayon sa mga eksperto ay ginagawa ng mga igat ang ganitong gawain upang makapagbalatkayo sa ilalim ng dagat, kung saan nakatutulong ito para maprotektahan nila ang kanilang mga sarili mula sa mga hayop na posibleng kumain sa kanila, habang mapapadali din ito ang kanilang pag-atake at panghuli ng kanilang mga makakain. At yun ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga bago ang maaari nating madiskubre sa kailaliman ng ating karagatan sapagkat hindi pa natin lubusang nagagalugad ang kabuuan nito. Kung kaya't marami pang mga bagay ang posibleng gumulat, magpamangha at tumakot sa atin matapos nating madiskubre ang mga ito na nagtatago lamang sa ilalim ng tubig. Kaya para sa iyo, alin sa mga nadiskubring ito ang pinaka nakakagulat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.